Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So mabilis lang to na tutorial mga sisa kasi ito yung paulit-ulit na tinatanong sa atin bakit daw nakakancel yung kanilang conversion, ay hindi, yung kanilang, oh, tama, yung kanilang commission kapag umorder yung mother nila, yung kuya nila, and yung tatay nila, yung mga ganun. So dito tayo mismo natin i-chat sa ating Shopee affiliate ha, dito kay sa ating chat with Shopee. Ganito lang yan mga sis ha. Punta lang kayo sa menu bar nyo, tapos sa ilalim makikita nyo yung chat with Shopee. So pindutin nyo lang yan mga sis. Tapos, ang ilagay nyo po dito sa uh, typing uh, bar na to ay chat with agent. Ayan po yung gagawin nyo kapag may gusto kayong itanong, no? Chat with agent. Tapos, send nyo lang yan. And ayan, sabi niya dito, for me to help you find the best representative for you, could you tell me a bit about your concern? So, ilalagay ko is Shopee affiliate. So, ayan ha. So, ayan. Tapos, uh, ano nakalagay dyan? Is there anything I can help you? Ang sasabihin ko, yes, keep me in the live agent queuing. So, pindutin natin yan para makausap natin yung ating uh, agent mismo, no? So, ayan, antayin nyo lang siya mga sis kasi naghahanap siya, no? Are you asking a buyer or a seller? So, mga anuhin ko muna is buyer ako. And then, mga sis, uh, eh, dito magtatanong na, number one tayo dito, no? So, I understand you want to know how about the Shopee affiliate. Did you, did I understand correctly? Yes. Sasagot lang kayo dyan, mga sis, no? Yes, ayan. And then, ito, tanungin natin. Hi, about Shopee uh, affiliate. About po sa conversion. Tama ba yung spelling natin ng conversion? About po sa conversion. Uh, ang itatanong natin is, bakit po kaya ganon? Uh, kapag uh, umorder ang family member ko ay nakakancel yung commission. Commission to. Ano spelling ng commission, guys? Commission. Bawal po ba ito? Ayan. So, antayin lang natin yung sagot niya, guys. So, ganun lang po yung pag chat kay customer service. So, kapag may tanong talaga kayo, guys, kailangan nyo pong mag-chat sa customer service, mag-self-study. Kasi, disclaimer po, yung akin pong nalalaman is two thousand nineteen pa po ako nag-apply as affiliate. Ganon. So, hindi pa rin ako pumapaldo. Kasi nga, ano ko lang to, yung extra sa time ko. two hours lang talaga yung extra time ko sa isang araw. So, I understand that you have concern regarding your commission getting canceled when your family member, ayan, sabi niya, di ba, no worries, I'd be more happy to check. Napakabait po ng mga agent. So, aantayin lang po natin yung kanilang sagot tungkol dun sa mga tanong nyo. Kasi ito po yung laging tinatanong dito sa ating, ano, no, sa ating channel. So, ayan, antayin natin, nagta-type na siya, no. Tapos may tatanong din tayo, no. So, makikita nyo naman, ganyan yung kanyang sagot. Si Agent Salane, sa Sailani. Ganda. So, habang nag-aantay tayo ng sagot, guys, ay magliligpit na tayo ng magliligpit na tayo ng mga kalat sa bahay dahil magluluto naman tayo ngayon ng lunch, di ba? Ganun lang yun. So, dapat pagkasyahin natin yung ating mga oras. Ganun din ba kayo, guys? So, malakas ang ulan ngayon dito sa Laguna. And may... So, ayan. So,